Guys, ito na yung pangalawang gabi namin maghanap ng palakang bukid. Pupunta kami ngayon sa palayan, guys. Abangan nyo kami, ha. Ito, kasama ko si Kambal tsaka si Bunso, yung bunso ko. Yan, pogi yan, no? Okay, let's go! Larga na! Sila, guys. Ewan ko lang kung maraming huli. Di na ako sumama dahil nalilibing ako sa putikan eh. Kabila, ano, sige pa? Kuha pa tayo?
Okay na din?
Ha?
Okay na kaya?
Ang dami oh. Ayun. Very good. Dami.
Bagdak, bagdak.
O, dali na, dali na.
Bagdak.
Ano, diretso na tayo. Ano, diretso na.
Doon pa, kabila kay papakita na kasi.
Kuha pa tayo?
Yan ang
Ah, kuha pa, sige.
Tama na ito. Magkuha pa tayo ng tsinelas.
Ah, kukuha pa daw ng tsinelas. Okay, sige guys, abangan nyo kami guys ha. Ito, oh, dami oh. Oh, oh.
Dito guys, oh.
Oh.
Makita, makita. Dito guys. Oh guys. Andito Naming
Oh, yan. Sige, lagay na, lagay na.
Nalagay na.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Oh, ayan na. Oh, ito na. Pauwi na kami oh. Oh, marami-rami kayo ngayon. Anim kami ngayon. At kagabi, apat kami. Oh, ito si Rani Boy. Wah, ang galing manghuli ng baby ko ah. Ito yung bunso ko oh. Ang galing talaga ng bunso ko. Mabubuhay ka na pala dito sa bukid eh. Ah, hindi na ikaw sasama sa Manila. Next, bawang, sibuyas. Magic Sarap. Calamansi juice. Okay. Sige. Oh, ito na guys. Ito na, inadobo namin. Oh, ayan na yung mga tirador oh. Okay. Oh, pray tayo, pray. Pray, pikit. Oh, salamat Ama sa biyayang kaloob mo sa amin araw-araw. Basbasan mo nakahapag sa aming una sa aming harapan, sa ganun magdulot ng kalusugan. Magamit po namin sa paglilingkod sa pangalan ni Jesus, dakilang tagapagligtas. Amen.
Oh, Abab.
Ilawan natin. Ilawan natin.
Tilawan natin.
Ang kanin.
Bakit man po Roy? Oh, Habab. Oh, gutom ah. Ah, gutom na gutom ah.
Idol ditong pagkaon kay ikaw si Jacob. Ay, si Jericho. Wala wala daw, wala wala.
Mama.
Oh, Habab. Oh, magsalita naman kayo. Anong masasabi niyo sa coke?
Ang sarap.
Sarap ng palaka!
Hmm?
Ang sarap ng palaka. Sobrang masarap, masarap ang palaka. Lapak na lang niya sabaw.
Ito guys. Oh, sinong gwapo sa kanilang dalawa?
Siyempre ako.
Talagang gwapo. Oh. Itong mga alagad ko, puro magkamukha eh. Oh. Mukhang manunuba.
Tambal man ko.
Kain lang, kain. Jambol na to, jambol.
Pagkalawa na yung bunot ito. Ako. Taka na.
Marami yan.
Pinaligo-ligo pa.
Sunod ran uban pa karan?
Ah, mambak pa ko sa kan. Papa. Tag-apat ito, ambak largo ko. Sabaw niyo.
Peace out na.
Bye.
Ayan na guys, habhab na oh.
Kami.
Oh, habhab na. Tilawan na, tilawan daw namin. Tilawan namin. Sarap-sarap pala. Oh. Sarap ng palaka, ano?
Banat ping.
Ayan na guys. Kainan na to. Peace out na.